Magandang umaga po. Ngayong araw po pala ay nandito kami ngayon sa probinsya. Ito po yung unang niluto ko dito sa aming bahay.
Siya.
Nagluto po pala ako ng soup.
Wow!
Ito mga bidyong ito, my angel, ay malapit na po kami niyan sa bahay at kami ay nag-arkila na ng taxi.
Kababa po pala
Namin ng bus, my angel, ay kami ay nakakuha agad ng taxi at hindi na kami nagantay ng another bus.
nas.
Napakarami po kasi namin bitbit, my angel, kaya hindi na kami nakapag-antay.
Tingnan nyo naman
At po, my angel, kung gaano kaganda yung lugar namin. Yan po yan, way na po yan papunta sa amin at minsan ay nalalakad ko lang yan.
at talagang hindi
Hindi na nga po kami, my angel, nagpahinga pa at kami ay nagluto na agad. Bali, my angel, nung nandun pa po kami sa Bucharest, ay kinausap niya pala yung kanyang tatay na maglabas na ng lulutuin namin. Para pag nakarating na po kami dito sa bahay, lulutuin na lang po yung karne o kung ano man yung nilabas niya para po hindi frozen.
para
So ngayon, habang nagagayat po si Petroy, ako naman ay magsasalang na ng kanin.
sen. Totoo lang,
My angel, ako po talaga ay sobra ang gutom. Hindi ako masyado kumain sa bus. Gawa nga po ng baka mamay sumama ang aking tiyan.
four po pala kami.
Kami sumakay ng bus ay bumili pa po ako ng corned beef. Yung Filipino corned beef po na pinili ko sa Filipino store.
So my angel, ito
Ito yung baon-baon ko na sliced bread kasi kailangan ko uminom ng gamot.
bali pinalaman
Ko po yung corned beef na yan, tapos pinakain ko dun sa mga bata kasi para hindi sila magutom.
totoo lang
My angel, pag kami nagta-travel lang sobrang layo katulad ng mga walong oras, ayaw na ayaw po talaga ni Petro na papakainin ng mga bata. Pero papakainin lang namin kaunti mga biskwit ganyan, tapos tubig na kasi nga po nagsusuka sila.
ta
So dahil nga naisip ko, my angel, na meron pala akong corned beef, ay igigisa ko muna yung tira. Hindi nyo na itatanong, my angel, nung ako'y nasa Pilipinas po talaga, yan ay paborito. Sarap na sarap po talaga ako, my angel, sa corned beef kasi alam nyo naman na bibihira lang naman talaga kami makakain ng karne.
sarap ko
Yan ay tinuturing ko ng karne at mahal na pagkain nung ako'y nasa Pilipinas.
hindi pa po natitikman
Tikman niya ni Petro, kaya papatikim po natin mamaya sa kanya. Request po pala si Jacob ngayon na magluto daw ako ng adobo. Sa kanya, my angel, na magluluto ako ng Romanian soup.
ko.
Buti na lang, my angel, may taba-taba ng konti itong ating karne at ito na lang yung ating pagmamantikain kaysa lagyan natin siya ng mantika.
I mean,
My angel, ng cooking oil. Yung sinasabi natin na igisa natin sa sariling mantika. At ayan na nga po, my angel, dumating na po yung order ni Petro galing Temu.
Wow! Ta-da! Uh-huh.
Hilig po talaga mag-order yan si Petro ng kung ano-ano dito sa bahay na importante.
oh, meron po siyang
Ang experience niyan, my angel. Sabi ko nga sa kanya, hindi na siya nadadala mag-order. Kwento ko lang sa inyo, my angel, no?
order.
Noong nakaraan kasi no, nasa Bucharest kami, nag-order po siya ng tablet. Tapos in the end, ang nangyari, nung dumating po yung item na in-order niya, alam niyo ba kung ano yung nasa loob ng kanyang in-order? Iyawan. As in, iyawan yung pang barbecue niya sa akin na parang naloko daw siya kasi two hundred sixty daw yung binayad niya.
Sabi niya
Tapos pagbukas niya, iyawan talaga yung nasa loob at hindi po tablet. Akala ko lang talaga, my angel, ay sa Pilipinas lang meron. Ah, merong ganun dito rin pala sa Romania.
o yun may niya.
Dahil nakasalang na po yung ating gagawing soup.
Ko
Muna, my angel, ay kakain na talaga talagang asing nagugutom na po talaga ako kasi since ng umaga ay isang kurot lang po ng biskwit yung kinain ko. Ah, biskwit yung Anong tawag dun, yung sliced bread, yun yung kinain ko. As in, kurot lang kasi natatakot kasi ako baka mamaya mag-C R ako eh. Walong oras po yung aming biyahe.
Alam niyo may biyahe.
Sabi ko, konti lang karne yung ilalagay natin kasi soup lang naman yan. Kaya lang alam nyo na dahil yung asawa ko yung Romanian, mahilig po talaga yan sa karne.
Ni.
Kumbaga sa ating mga Pilipino, tayo ay talagang hindi po pwedeng walang rice, diba? Yung inyong common talaga sa atin. Pero itong mga Romanian talaga, talagang nasanay po sila na ang pagkain po nila ay karne at saka bread. Saka ito yung shorba na tinatawag.
Meron po tayong mga gulay.
Ng carrot, fresh na potato, tapos yung may frozen din po ako nilagay dyan na green peas.
Alam
May nabasa pa akong comment dun sa nakaraan na kung bakit daw mga pirito lagi ang luto. Ito po yung karaniwang ulam namin ng mga bata.
ito po.
Ito ang pagkain lagi namin, ang shorba na maraming gulay.
Lagi nagkakataon.
Nagkakataon lang kasi may Angel na yun yung time ko para mag-video, ay yun yung naluluto ko.
So, paano ma-angel
Hanggang dito na lang po ang aming video. See you in our next vlogs. Marami pa tayong video lalabas.